Alright, magandang hapon po sa ating lahat, no? May dayad nga po sa tanan. So update dito sa ating tinamnan ng sitaw at okra. Ito na yung ating okra, no? Ayan. Ito yung sitwasyon ng ating okra, oh. Ayan, matanda na. Tapos yung ating sitaw, wala na, patay na. Pinatay na namin. Ayan. So nag-cleaning kami dito, naglinis kami para magtatanim ulit tayo dito ng ampalaya. Subukan natin yung ampalaya, no? So same bed. Uh, nag-rotation lang ako ng kuan ng ng sitaw. So magtatanim ulit tayo ng ampalaya. So ito yung plastic mulch natin, no? Gamit na gamit na talaga. Ayan. Hmm. Ayan. So ampalaya sa tag-araw. So susubukan natin kung makalusot. Kahit pa paano meron tayong tanim, may pangsunod tayo dyan sa kabila natin. Ayan. Hmm. Ampalaya sa tag-araw. Tapos ito yung mga masisipag ko na kapitbahay, oh. Ayan.
Init-init.
Ayan. Mainit daw. Grabe yung init kasi parang ulan, tapos hindi naman. Yan, manang bulog.
Lang.
Ayan.
Aka na yun.
Sipag, oh.
Duguang eh.
Tapos ito pa yung pinakamaganda niyang kapatid, oh.
Oh, kita ko dyan.
Ayan. Tingnan nyo naman yung daan, dinaanan nila, oh. Ang linis. Ayan, so kung sino gusto magpawan dyan, P M nyo lang ko, ah.
Mo ba?
Hmm. Susubukan natin kung makalusot yung ano, yung ampalaya natin sa tag-init. Kasi tag-araw na daw. Tsaka may El Nino. Yan, bahala na. Importante may tanim, no? Yan, matanda na kasi sitaw, so hindi na kaya. Ginawa ko, nagpalimpyo kami, naglinis para tamnan natin ang ampalaya. So itong balag ko, pwede pa naman. So konting repair lang, tatakbo pa to. Kasi tag-araw naman. Hindi naman masyado mabigat yung bunga ng ampalaya kasi walang masyadong ulan. Kaya pwede pa to kahit medyo luma na yung ating mga poste. So konting repair lang.